Ha? Katamad gid ka nimo, klasik tawo ka. Katamad gid nimo.
Para to na inaw, nga tuyo pa ko pay. Gahod ka nimo nga.
Do kasakit gid, do kasakit panurok mo na ko na.
Ah, tuyo ko pay.
Ha?
Diyan di mo sagay kasturbo nga.
Kasakit panurok. Kasakit panurok mo na ko ba? Ah, kare, tinampa takron.
Ay, Pek.
Ha?
Mga bata to, nagakaturog pa to. Din sanda.
Ato sa bangko ato ga higda to, katurog to ah.
Abi, tawgaan na ito kung nga buligan ko di para nga matapos na yung obra nga daya, eh, burubay ka ulan duman ah. Ay, turog lang turog na abi kay galagaw. Kagaw sanda kong gabi, kung adlaw gaturog, abi, pukawa to. Buligan ko di.
Pukawan mo sa dangan. Pasa mga akig para sa dakro to.
Ah, mangakig na kung mangakig, basta pukawa to para nga madali bala matapos yung obra di oh. Ay, karon maulan doon, panaw. Pukawa to sanda to.
Ate huwa, para dasig magi tapos ya obra mo sa tanom. Nay kabla.
Oo, pukawa to.
Ay, anon ko de, pukawan ko yung mga buisit ng kabataan hindi mo masarigan.
Kung ara pa na sanda katurog-turog pukawa to, buligan ko di para dali matapos di oh. Kay burubay di karon maulan duman oh.
Ate huwa, day ka, ulat lang. Ay pukawan ko yung mga tonto nga da. To. To. To.
Nay.
Bangon na, bangon do dyan.
Manaw, kasakit ulo ko pay.
Buligi, ano to, tatay mo to sa garden ka, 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 kadang alugbati to, kapala, oh.
Ah, natuyo ta ko na ya. Tuyo takon.
Natuyo, natuyo ikaw? Sir, di ka nagalinaw.
Ay, gahod din mo na yan, ha? Tuyo ko pay.
Ay, natuyo ikaw? Isa't natuyo tima, di ka nag-ato.
Tama, alauna do ko gabi naguli.
Alauna? Isa't di gani ikaw nag-adto.
Ah, ah, lagaw eh.
Ha? Naglagaw? Naglagaw sa din?
Ah, mm, kaya gahod din mo na yan.
Ba bangon doon!
Di ka, ah, eh.
Kag-ibuligi to si tatay mo kakapala kalugbate.
Kagahod di mo na tuyo ko pay.
Oh, animal ka. Buligi to ka, pala kalugbate to ha.
Ah, natuyo ka takon na. Ah, kasurbo mat natin yung ah.
Ugto doon. Sige pa turog mo.
Gahod na kayo mga baba.
Dumantika ka magturog ra na. Ugto doon na, buligi to si tatay mo kapala kalugbate to.
Ah, mm. Uy, na obra naman, paila to bla. Natuyo ko pa eh. Ah, sturbo mati mo diya. Kurugot ang pamalay diya nga. Di mo.
Ah, makurogot.
Ah, kakibot mata kay mo nga baba na, tama di mo gid ka gahod.
Hindi ako magahod kay tamad ko nimo. Ha? Katamad gid ka nimo, klasik tawo ka. Katamad gid nimo.
Para to na inaw, nga tuyo pa ko pay. Gahod ka nimo nga.
Do kasakit gid, do kasakit panurok mo na ko na.
Ah, tuyo ko pay.
Ha?
Diyan di mo sagay kasturbo nga.
Kasakit panurok. Kasakit panurok mo na ko ba? Ah, kare, tinampa takron.
Buli pa na, puligi to. Bangon dyan! Buligi tas tatay mo kapala.
Ah, ah, madan ko. Natuyo ko.
Tama dan?
Sagad ka, urban ti isak sarang.
Kahanggod gid ka lawas mo, di ka kabulig tatay mo?
Ah, mm. Tama ka timo kagahod niya.
Ah, ngalintsi ka ko, di binakol takron. Kasakit panurok mo na ko na. Manong bato ka wow? Ha? Ah, hadya ko sa tubangan mo. Sige bla. Tapungulay ka? Ha?
Kano ka nimo na ya kagahod na nimo ah.
Putar. Kanugon la ka, bot ko, ko hindi ako di ka patupa sa lawas ka bata ko nga.
Natuyo gani ko.
Nabuligan ka na gani to kay tatay mo ha?
Ah, kagahod na nimo nga. Diya ka kundi ka tubulig.
Uy, masarangan ko day ah?
Mm, mm.
Ha? Ikaw yung laki. Ha? Dapat may persado ka doon. Dapat ikaw mabulig to. Anong ko takon? Ay, tonto mo ba? Te, panaw? Ato to siya barkada mo kag mag-inom to.
Ah, ay, pag gusto takon.
Panaw? Panaw? Way kat kwarta haw? Ha?
Kagahod nimo.
Gusto mo to, ante ka kwarta kag i-ok to kernan? Hmm? Amo garaya lain ka buot ko ninyo? Hay kun ano ro bra di sa sagwa ka balay? Hindi gid ka mo ka asi-asi ka bulig de. Ay.
Gasakit pa ya ulo ko daad pa.
Isipa bla, halimbawa.
Turbo matimo nga klase ka bayit nimo ah.
Halimbawa kung mag, ma, magi masakit ka, sino masa ano nimo mapabulong? Kundi kami. Ha? Kami. Magmasakit ka do, tutoy kang bitikan pay.
Kagahod ka baba mo.
Ah, paano to? Layas to. Paano? Hindi ka din magbalik-balik di ah. Paano to? Antoy ko mas barkada mo to bla. Ah, ako na takan na tako sagad ka disiplina nimo. Ay, lintig. Ay, sasa. Ta- Tama gid nimo kabatulan nga klase ka tawo ka. Ah. Tak ako na takaan do ta ako sagad sabay. Ah, paano ka mo ta? Paano don? Kag hindi ka din magbalik-balik di ha? Balik-balik bla de.
Okay, Matrix.